Pambansang isda, bangos.
Sabay namin tatanggalin kasi nga. Ayan pa mga idol. Dito kami sa bukid. Namante po kami, kasama ko si Boss Jeff tsaka si Utol. Oy.
Oh, yo, bangos.
Ayun o. Boss Jeff. Ayun, kasama ko siya mamante.
Alright. Yes, sir.
At saka si Utol. Hindi na po namin nakuha na yung paglaglag ng lambat kasi nagapura kami. Napakarami pong isda. Ito mga idol.
Tatakbuhan.
Kung mapapansin nyo, yung lambat namin, ayun, puno. Yung isang lambat puno. Ayan, nililikom na nila. Ito mga idol, panoorin natin kung paano sila magtiklop ng lambat. Ayan mga lods, oh. Tingnan nyo naman. Tiba-tiba si parang Jeff ko, oh.
Pare, oh. Ako po.
Ang isda mga lods, oh.
Nako po.
Parang Christmas tree. Yan po yung unang lambat namin mga idol.
Kaya, ha?
Ah.
Nako. Pare, buhol-buhol na.
Na.
Pare, dami. Oh. Ako. Nako.
<laughs>
Legit na legit, mga master.
Eh.
Aya. Opo. Buhol-buhol na yung pante. Oh.
Palagay ko ito mga idol, sabay namin tatanggalin to.
Nako po. Oh.
Sobrang kapal, oh.
Oh. Wala na.
Ito po yung unang lambat na nilaglag namin.
Parang
Pero meron pang isa mga lods.
huwag niyo pong isipin na ito inilagay. Tingnan niyo itsura. <laughs> Nako po, ako na po nagsasabi. Ako na nagpapatunay sa inyo. Ayan, legit. Dikit, dikit. Alam paglagyan. <laughs> Kasi po, hindi namin na-video ano yung nilapag kanina. Gawa nung nagmamadali kami kasi nung naglalakad kami dito, namamangka. Nagtakbo-takbo. Kaya po niladlad namin agad-agad. Kaya ngayon, nung binidyoan namin mga boss, eto na. Hindi pa nakikidkid lahat. Ayun pa sa kabila, napakadami pa. Naku po. Salamat, Ama. <laughs>
Ayan mga lods.
Aya, oh.
Antayin nyo pag inangat yung lambat na yan, oh. Pag inangat ni Utol, lalagay sa bangkayan, eh.
Aya, ako. Sarap magdaing. <laughs> Daing. Daing, mga kapising. Magdadaing tayo mamaya. Napakadaming isda.
Ay, may bangus pa tayo, oh.
May bangos doon. Meron doon, may bangos.
Ayun, oh.
Nako.
<laughs> Sakit, sakit sa ulo niyan. <laughs> Pare, tagal nga pare.
Nako po.
Pare, tagal mo sa pagkakatali. Magkasalubong yan, eh.
Pahirap pa tayo mamaya. Eh, okay na, mga sabayan na lang.
Ayos na yan.
Ay, magagabihin tayo dyan. Anong oras na, oh?
Didilimin tayo pagtatanggal niyan. Isang kilo lang hinihingi ko eh. Takot naman ang ibinigay. Thank you, Lord. No?
Mio Marimar!
Yes, Mio.
Nagsabit ang bangus!
Ayan, no?
Ang kapal ng bangus, oh!
Opo. Ayan.
Eto mga lods, tingnan nyo, pagka inangat ni Utol yung lambat, talaga namang,
Pare, kitkirin ko na yan, pare.
di pa rin, dali lang.
Eh, angat muna natin to.
Angat mo na yun. Hindi po kasi kaya angatin na isang tao yung huli ng lambat, kaya dalawa sila mag-aangat. Eh, si Pare Jeff, gahol na gahol, oh.
Oh.
First time yung nakakita mga idol ng itong karaming isda.
Sa buong buhay ko, mga boss. May dada ko ng ganto. Ngayon ko lang nakita yung ganto karami.
Simula nung nakakilala ko, ayan.
Ayan. Dahil kay Ka Engay, ayan. Tingnan nyo, ayan.
Ah, pare.
Ere, aangatin ho namin, mga kapising.
Ayan, ito mga idol, pakikita namin sa inyo paano kung gano'ng karami ang laman ng lambat namin, yung pante, oh.
Tingnan nyo.
Ah, hindi. Ayan.
Oh.
Sa gitna mo pare lagay, oh. Ayan, oh. Ayan mga idol, oh. Dalawa na sila nag-aangat, parang
Oh. Ako po.
yan mga idol, isang lambat pa lang po yan. Pero yung isang lambat namin ito mga idol, ay nakalatag pa.
Ayan.
Ito mga idol, update namin kayo pag aangatin namin isang lambat mga lods.
Oh. Ayan, oh. Ko po.
Kapal, oh.
Oh.
Ito na mga idol, yung pangalawang lambat namin na iaahon.
Nako.
Ayan po yung dalawa, hindi magkanda ugaga. Sa dami ng laman mga lods.
Ayun, sa laki ng bangus, pare. Oh. Laki bangus, oh, pare.
Yun. Dikit-dikit ang isda at saka yung bangus.
Ayun.
Talaga naman. Maraming maraming salamat po sa biyaya, Lord, na pinagpala mo sa amin. Ayan. Tingnan naman si Pareng Jeff ko, oh. Hindi magkanda ugaga, oh.
Nako po, ama.
Ayan, oh.
Thank you.
Oo.
Oh.
Pare, taas mga pare.
Oh.
Ayan mga lods, oh. Diyos mio Marimar, napakakapal ng isda.
Alright.
Talaga naman mga idol. Maraming maraming salamat sa blessing.
Peace on.
Ayan, oh.
Oh. Nako.
Woo! Diyos mio Marimar.
Parang inilagay.
Ha. Sa mga nagtatanong po, hindi po ito palaisdaan mga idol. Mga ito ay bukid laang na binaha. Ayan, oh.
Oh? Pare, dito nga naipon lahat.
Alam mo.
Oh.
Pare, tapos mo sa kabila. Ayan mga lods, oh. Nauubos yung ano. Naubos yung pataw natin, oh. Ayun, oh. Ayun.
Ere, mga kapising, tingnan nyo.
<laughs>
<laughs> Ayan. <laughs> Tingnan nyo kung gaano karami. Kakapiraso pala ito. Ayan. Oh.
Wala na. Naubos na yung pinakapalutang namin mga idol. Naglubugan na. Dahil sa sobrang kapal ng isda. Ah, lalaki ng bangus. Talaga naman sulit ang aming pangingisda ngayon. Thank you, thank you Lord sa biyaya.
Ayan o.
Ayan, oh.
Iba-ibang uri ng isda ang makikita nyo rito mga kapising.
Oh. Ah.
Ayan o. Ayan.
Ah.
Ayan o.
Parang Christmas tree.
May tilapia. May bangos.
Talaga naman.
May bikaw. Meron tinatawag na jaguar.
Ay.
May bulik.
<laughs>
Ano pa? Oh, bangos na naman mga boss.
Oy, bangus oh, laki oh.
Ako.
Oh.
Naku po, puro bangos na lang.
Naku po, sarap.
Ayan.
Sarap na yung bangus oh.
Naku po. Yari.
Mio Marimar, napakasarap.
Ayan ho. Naku. Pare, husay. Ayan po, ganyan ho kagaling mamante at manlambat. Si Ka Engay Vlog. Tingnan nyo, nakita nyo na mga diskarte kung paano. Ayan. Oh. At yung mga gusto magpagawa ng lambat, PM nyo lang, Ka Engay Vlog.
<laughs>
Ayan.
Ito mga idol, tingnan nyo, wala na yung pataw, naglubugan na oh.
Bangos, pare.
Ayun oh.
Oh.
Nakakita nyo pare, nagtatalo na yung mga isda. Ayun oh. Uy! <laughs> Ay! Ay, nagliliparan!
Alright. Oh!
Ang kapal oh.
Oh!
Oh, di ba?
Ayan, ang biyaya ng Panginoong Diyos.
Oh.
Oh, bangos.
Ayan mga idol ah. Siya si Boss Jeff ko ah.
Alright.
Ayun.
Ang pambansang isda, bangos. Nako. Nako po.
<laughs>
Nako po.
Mio Marimar, ang kapal talaga.
Ere ho ang patunay.
Ayun, lalaki ng bangus tol.
Ayan, naglilipa. Ayan. Ayan oh. Ayan. <laughs> Nako po.
Ito na mga lods.
Oh.
Naipon na, yan, naipon na.
Ayan na.
Hindi na po namin pinukot, kumbaga kasi wala nang pata, wala nang ano. Kaya ito na. Ito na mga lods, aangatin na nila. Isasakay na sa bangka.
Ayan.
Tingnan natin kung kayang buhatin ng dalawang tao to.
Nangalay ba? <laughs> Pare, puno.
Ah, ito na mga idol, tingnan natin.
Alang pagsiglan.
Magtutulong silang dalawa paano magsakay sa bangka mga lodi.
Yeah. Oh.
Tingnan nyo naman ang laman. Thank you, thank you sa biyaya.
Alright, yeah.
Sobrang dami mga idol. Naku po. Gitna ko lang pare, gitna ko lang. Ito. Ito mga idol, sabay namin tatanggalin. Okay na ito, okay na. Sabay namin tatanggalin kasi nga hapon na rin at kami baka abutin pa na kinabukasan din eh. Ayan mga idol.
Kaya.
Tulong sila ni...
Dulo, dulo.
Hindi, sa gitna, ayan, sa gitna.
Oh. Ano pare, kaya ba?
Kaya yan. Kaya yan. Teka muna, ano ko muna pare.
Mga idol, inaangat pa lang. Parang sumusuko na si Boss Jeff ko. Pare, patitiin mo na.
Opo!
Patiti, patiti.
Woo!
Oh, ayan mga idol, puno. Puno. Puno ng isda. <laughs>
Nako po! Teka, makakausap ka.
Ah.
Pare, umandar pa kayo bangka natin.
Eh, mas mabigay ka sa isda eh. Oh, paano po, mga idol?
Ah.
Update ko na lang po kayo pag nasa bahay na po kami. Mahaba-haba po yung aming babangkaan. Paalam muna mga idol.